Ano namimiss mo sa Magallanes?
Fresh na sira.
Hmm, Lawlaw.
No. <laughs>
Ano?
Ah, pusit, kasag, tapos buraw.
Pero, hmm, pinuso.
Ah, pusit, kasag, tapos buraw.
Pero, hmm, pinuso.
Pinuso.
Pero, ah, pero ang taong ka na digdi sa, hmm, sa ika nagtatrabaho?
Seven months pa lang po. Hollywood Tan.
Hollywood. Ah, anong plano mo sa mauli ka sa Pilipinas, kinanay?
Iyo po. Mawala ako sa July sa Magallanes, sa mga piyesta.
Makipista.
Magallanes, sa mga piyesta.
Magkaralingan kita.
Sige, tapi.
<laughs> Sige. Ikaw, mamiss Magallanes, kinanay?
<laughs>
<laughs>
Parang balak.
Normally, Giraray.
Almost twenty years.
And where do you work here?
In one of the cancer specialist hospital.
Hospital.
Digna inion sa Al Ain, U A E.
Sa Ah, saan ka nagtatrabaho? Anong nature kang trabaho mo?
Sa kami ang mga nag, uh, nagtatao ki mga dugo, ang uh, nagsusupply and uh, mga nagtitest kan mga uh, blood para sa mga pasyente.
Supply. Nag-insure na. Mm. I see. And, uh,
Balikan ko sa Magallanes, sabi nga, there's no place like home. Peace sa Magallanes. Bako, so, siyempre, number one ang fish, pero siyempre sa peace.
sure.
To be obedient to your parents, na lalo na pag may pangarap sinda, na mag-aradal ka mo. Hard, of course, nanganing ano man ang mga pangano, uh, dahil pigaabot pa kayo kang kuryente. Ngunyan, nabalitaan ko, may Facebook na.
So, strive hard, keep reaching for the star.
Okay. Go.
Ah, disisiete anyos na ako sa parang girara nalilingawan ang Magallanes, kaya sige kong balik-balik.
Mm. Sa loob kang disisiyete anyos Magallanes.
Duwa pa lang, ta, iyo pa lang ako duman nagkakaigwa ki papel. Iyo pa lang ako natawan ki papel na pwedeng umuwi, umuli, umuli sa Magallanes.
Na na-regularize ka. So, kan sa
Grabeng pungaw. Tinios ko lang para at least makakamtan ko ang pamilya, makakuha ng pamilya ko.
pamilya mo.
Pero arada na akong nagpuli para mahiling ko ang Magallanes sa talagang
Mas anong plano mo, ma-retire ka man giraray sa
ma-retired ako sa Paris pero di ako ma-stay ki Paris. Ma-retired ako sa Paris pero di ako ma-stay ki Paris.
Hmm.
Magallanes man giraray ako.
Wow.